Our men in uniform. When the time comes that the people of the Philippines withdraw their support from their elected officials, who will you choose? Sino ang pipiliin nyo? Utang ng loob, piliin nyo ang bayan. Piliin nyo ang Pilipino. Please choose us. If you protect us, we will protect you. Maayong gabii. Maayong gabii. Kinsay taga Cebu dinhi? Kinsay dugo ni Lapu-Lapu? Kinsay dugo ni Leon Vilan? Dagohoy, abasta kinsay dugo Bisaya? Mabuhay ang Bisaya! Nag-anhi gyud ang hakbang ng Maisug dinhi kay usahay mahuna-hunaan bitaw gyud namo, basig kami ang nakaingon sa amoang kalagot o sa among ka kinahanglan mag-English na lang.
English! English!
English na lang, oh. Andito kami here ngayong gabi dahil minsan, minsan ang hakbang ng Maisug Cebu na pumapasok sa isip namin, di ba kaya dahil sa indignation rally namin at sa noise caravan namin, napukaw yung inggit ng gobyernong ito sa isang tao na lubos na minamahal ng taong bayan na hanggang ngayon, ang pangalan niya, we still keep shouting, "Duterte, Duterte." So yun ang aming napapaisip kami na baka fault namin lahat ito kung bakit nainggit sila at kinidnap nila yung tatay natin at dinala sa The Hague. Gayunpaman, we are taking this opportunity para mag-join dito sa rally na ito, this birthday celebration. At ang gusto ko lang sanang i-address ang ating men in uniform. Good evening po. Good evening po. Say good evening to our men in uniform. Good evening, maayong gabii. Magandang gabi po sa inyo. Alam naman siguro niyo po, mga ma'am at mga sir, civilian authority is sovereign. Sovereignty resides in the people and all government authority is in us, no? Sa ating civilian population. Kaya nga tayo ay democratic at republican na estado.
Ibig sabihin, majority wins, pero ang majority nag-exercise ng ating will through the representative sa ating mga ahente. Sino ba ang ahente ng gobyerno natin? Yung mga ini-elect natin. Ahente lang natin sila. Trabahante lang natin sila. Diba? Dapat sana ang trabahante susunod kung ano yung gusto ng principal, ng taong bayan, correct? Ginusto nyo ba na mag-sign sila ng impeachment against VP Inday? Ginusto nyo ba? Tinanong ba nila kayo? Ginusto nyo ba na kinunan ng pondo ang PhilHealth? Nag-ask ba sila ng permission na, kunin namin a few hundred million dollars or billion pesos from the PhilHealth Fund so that kung magkasakit man kayo, baka hindi na kakasya yung pera ng bayan? Did they ask permission? Anong ginagawa natin sa mga ahente o trabahante na nag-betray sa atin? Diba? Karapatan natin sesantehin. So, yun lang ang gusto ko sanang ipaabot. Dahil tayo ang principal, dahil nandito sa atin ang authority ng gobyernong ito, kung pwede man nating ibigay yung authority sa ating mga hinahalal, yung mga elected officials natin, pwede din natin kunin ang mandato. Kunin ang mandato at ipapasa ating kamay. And that is what we want to remind our men in uniform. When the time comes that the people of the Philippines withdraw their support from their elected officials, who will you choose? Sino ang pipiliin nyo? Utang ng loob, piliin nyo ang bayan. Piliin nyo ang Pilipino. Please choose us. If you protect us, we will protect you. Yun lang po. Salamat.